Nag-aalok ng $12,000 ang NYPD para sa impormasyon na maaaring makatulong sa paghuli sa lalaking ito na sinaksak ang dalawang bata at nakapatay ng isa sa isang elevator sa Brooklyn noong Linggo. Naglalaro sa labas ang 6-year-old na si Prince Joshua Avito at 7-year-old Mikayla Capers nang may kumaway sa kanila mula sa loob ng building at nag-alok ng ice cream. Tumakbo papasok ang mga bata papunta sa elevator nang biglang nagpakita ang isang lalaking naka-gray na hoodie. Ayon sa pulis, inutusan ng lalaki ang mga bata na manahimik bago niya sila parehong sinaksak. Nakita ng isang witness ang lalaki na napatid habang tumatakas sa eksena at nakita niyang kinakaladkad ni Mikayla ang kanyang sarili palabas ng elevator. Naligtas si Mikayla na seryosong nasaktan. Siya ay mayroong mga defensive wounds dahil nilabanan niya ang killer. Pero ang kanyang best friend na si PJ ay namatay. Ayon sa pulis, ang murder ng 18-year-old na si Tanaya Grant-Copeland na nasaksak ng 32 beses ilang block lang ang layo mula sa attack sa dalawang bata ay maaaring konektado. Natagpuan ng mga investigador ang halos magkaparehong murder weapon sa dalawang eksena. Walang fingerprints na nahanap sa mga murder weapon pero chinecheck ito ng pulis para sa DNA. Na-deploy na rin ang mga officers para protektahan ang mga bata sa area na yon. Ayon sa NYPD Commissioner na si Bill Bratton, mas mainam pa rin na maging maingat.